Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa hindi pa rin nga daw masaya si Devin Booker sa Suns, at ang balita naman patungkol sa pagtanggal na ng Warriors ng player. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balita patungkol sa hindi na nga daw masaya mga kabowlers si Devin Booker sa kanyang team ngayon, na Phoenix Suns. Well, alam naman nga natin mga kabowlers ngayon na bago paman nga po mga kabowlers magsimula ang N B A season, inaasahan na talaga para sa Phoenix Suns na magiging mahina ang kanilang team ngayong season. Ito ay dahil na rin naman mga kabowlers, sa nawalan nga sila ng isang superstar na si Kevin Durant na nagbibigay ng malakas na impact para sa kanilang nilalaro. Kahit man nga po mga kabowlers napunta sa kanila ang isang rising superstar na si Jalen Green ay kitang-kita naman nga sa ngayon na hindi pa rin nga ito sapat para sa team ng Suns, dahil kung mapapansin nga natin madalas palagi nga pong talo ang Fo Suns at tila hindi nga talaga sapat ang kanilang mga effort na manalo, lalong-lalo kapag nagkakaroon sila ng nakakalaban na medyo may kalakasan na lineup. Kaya dahil dyan hindi na rin naman nga po maiwasan para sa Suns na mag-alala sa kanilang sistema dahil kahit saang anggulo tignan hindi nga po sapat ang kanilang lineup. Based nga sa mga nagiging media interview ni Devin Booker, palagi nga nitong sinasabi na mayroon silang malaking problema sa opensa, na kung susumadahin nga natin mukhang hindi nga ito natutuwa sa pinapakitang effort ng kanyang mga kakampi sa ngayon. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balita patungkol sa pagtanggal na ng Warriors ng player sa ngayon. Well, bukod nga sa mga trade na kumakalat para sa Warriors ngayon, ay marami din mga kumakalat na usap-usapan ngayon na magkakaroon ang Warriors ng isang malakihang pagtatanggal ng mga players, dahil sa binabalak na pag-rebuild ng kupunan upang makabuo ng mas pina-improve na line-up na talagang mapapakinabangan nila hanggang sa mga susunod na season. Kanina nga pong umaga ay nagkaroon na nga ng move ang Warriors, matapos ay let go na nga nila ang isa sa kanilang mga player na si Jackson Rowe. Sa mga hindi nakakaalam, si Jackson Rowe nga po mga kabowlers, ay isang two-way player ng Warriors na nagkaroon na nga po ng mahaba habang absent sa G S W dahil sa injury. Since hindi naman nga ito mga kabowlers madalas napapakinabangan ng Warriors, ay masasabi nga natin mga kabowlers, na sa ayaw man o sa gusto ng player na ito ay talagang masasabi natin, na talagang bibitawan na siya ng Warriors para sa paggawa ng espasyo sa bagong mga ipapasok ng Warriors ngayong season. So yun lamang mga kabowlers, yan lang na muna ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.